Ayan, sakay na po kayo. Ayan, sa, sa, sa sobrang hirap ng buhay ngayon, kailangan, ito, maghanap buhay ka sa sobrang hirap ng buhay. Ito, kahit sa ano, kahit sa pasada, walang ganong pasero sa sobrang hirap ng buhay. Yan. Walang estudyante, walang namamalengke. Ayan si tatay. Miss ko na si tatay. Kahit itong nagtitinda ng buko, walang bumibili. Ito, sa sobrang hirap ng buhay, kahit sa bumibili ng buko, wala. Kahit mainit yung panahon. Ayan. Ayan yung buko niya, oh. Wala pang bumibili. Ito. Wala din pasero. Walang dumarating na pasero. Sa hirap ng buhay ngayon, ito. Nagtsatsaga tayong namamasada. Yan, wala po tayong pasero. Sa sobrang hirap ng buhay, wala pong dumarating na pasero. Ito, itong nagtitinda ng buko, wala din bumibili ng buko. Kanina pang umaga ito. Ayan, oh. Ayan, ayan. Sakay na po. Ayan, kailangan kahit, kahit mahirap tayo, ito, nagtsatsaga tayong namamasada. Ayan. Oh. Isang oras at kalahati na tayo ditong nakano sa terminal, wala pa rin ilan pa lang, ilan pa lang yung dumarating na pasero. Ayan si tatay, mainip din si tatay, walang dumarating na pasero. Ayan, ito yung nagtitinda ng buko, malulugi naman siya. Sakay na, sakay! Ayan, wala sumasakay na pasero. Ayan, yan. Wala, wala pa rin. Sakay na po. Yan, sakay na. Tutulungan ko na si tatay magtawag ng pasero. Ayan, sipag at tiyaga lang dito sa pasada namin. Ayan, wala pong dumarating na pasero. Isang oras at kalahati na tayo dito. Oh. Ilang, ilan pa lang yung dumarating na pasero. Ayan.
Ito pa si tatay. Ayan o. May tinatawagan. Mang Kanor, ito, sa hirap ng buhay ngayon, kailangan magtiyaga tayong maghanap buhay.
Boss!
Ayan, wala po tayong pasero. Sakay na po, sakay na, Mang Kanor. Wala po tayong pasero. Ayan. Busy si tatay, oh. Kailangan masipag po tayo ngayon. Ayan. Sa hirap ng buhay, kailangan masipag po tayo, walang tamad-tamad. Ito, namamasada tayo. Ayan, oh. Sakay na po kayo. Ayan, yan. Natividad. Ayan. Sakay na. Ay, salamat. Uh, may pasero na tayo. Ayan si tatay. Naniningil na para hindi na umalis yung pasero namin. Ayan. Isang, isang oras at kalahati. Ilan pa lang yung dumarating na pasero. Ito, ganito yung pasada namin dito. Mang Kanor, Todo Pasa Drive.